Na naman tayo ng walang gastos kahit piso. Okay, ito ay hindi umuugong na electric fan. Ngayon, ang gagawin natin, subukan natin siya, saksak natin. Tapos, subukan natin i-switch sa 1. So, medyo mahigpit. Yan. Wala sa 1, wala sa, tingnan natin sa 2. Wala din sa 3. Medyo mahigpit siya. Wala din. Okay, makita nyo. So, lagyan natin sa 0. Sabihin, wala talaga siya ugong at walang reaksyon. So, ang gagawin natin, papaandarin natin ito ng walang gastos. So, ganito lang ang gagawin natin. Tanggalin natin sa saksak. Baka makuryente tayo. Tapos, ito yung linya ng kapasitor. Dalawa yan. Ayan, nakadugtong yan hanggang doon sa motor. So, <clears throat> ginawa ko dyan ay pinutol ko na tapos pinagdugtong ko ulit para mas mabilis yung video. Gawin lang niyo, putulin tapos pagdugtongin niyo ulit. Maglagay kayo ng konting wire kasi magdudugtong tayo dyan. Tapos, may makikita kayo sa electric fan na ganito na dugtungan. So, ang gagawin lang natin dyan ay tanggalin natin ito. Pinaka, ano niya, ayan, isolation niya. Natanggal natin yan. Mayroon tayong gagawin para umandar ulit yan. Ayan, tanggalan natin. Mayroon siyang wire dyan. So, ang gawin natin dyan, gagawa tayo ng dugtungan. Ano? Okay. Gawin natin. Ito. Tulad natin. Ayan. Gawin lang tayo ng dugtungan. Kasi kung hindi natin gagawa, mahirapan tayo magdugtong. So, kadikit naman yan. Pagdidikitan lang natin. So, ito, dikit natin sa isa dito. Try muna natin dito sa isang linyang ito. Subukan muna natin pagdikitin. Katapos natin mapagdikit yan, yan, magkadikit na. Subukan natin paandarin ngayon kung andar siya. Okay? So, saksak natin. Ito, para makita ninyo. Sabihin nyo, hindi natin pasaksak. Ano? Tapos, subukan natin siyang switch sa 1. Tingnan natin kung iikot na. Okay. Yan yung 1 yan. Kita nyo, umikot na, lakas. Okay. 2, saka 3. Okay. Pero napansin ko, yung ikot niya ay, ang kanyang hangin ay dito sa likod pumupunta. Sa likod pumupunta, hindi doon sa harap. Kaya ang gagawin natin dyan, para pumunta sa harap yung hangin, patayin muna natin. Tanggalin natin sa saksak. Okay. Tapos, mayroon tayong gagawin. Gawin lang natin. Itong pinagdugtong natin, capacitor, sa isang capacitor, tanggalin natin. Ayan. Okay. Ilipat lang natin siya dito, kabila. Dito kanina, ilipat natin sa kabila. Okay? Lipat natin. Dito natin ilagay.
Pagka ginawa natin yan, yan, nakalagay na siya. Kanina nandito, kaya nilipat natin sa kabila. Ngayon, subukan na natin kung nasa harap na yung hangin. Sakulin natin. Tapos, switch natin. Medyo malapit yung ano niya, switch niya. Kaya gamitan natin ng tumunog. Lagay natin sa 1. Okay, yan na. Yan yung 1 niya, ayan oh. Nandito na sa, nasa una na, yung, nasa harap na yung hangin, wala na sa likod. Lakas niya oh. Lagay natin sa 2. Oh, mas lumakas pa siya. At ilagay natin sa 3. Okay, yan. Yan. Yan yung 3 niya. So yan, ganyan lang ang pinakita ko dito. Wala kayong gastos dyan, ano? Nag-tap lang tayo. Yan ang hindi tinuturo ng iba, walang nagtuturo niyan. Ayaw nilang malaman ninyo. Okay? So yan, paalala ko lang, dapat wala siyang ugong, free wheel siya. Gusto nyo, palitan nyo ng bushing at shafting para magtagal siyang umandar. Okay, sana natutulog kayo. Tapos natin, pa-follow naman. Pa-follow naman, pa-share at pa-like.